Yun, isang magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. Dito pa rin tayo sa Kubo. Update sa Kubo, sa nangyayari sa Kubo kay Kubo ni Gabisera. At ito nga, yung poso eh inaayos ngayon, no? Kasi nauuga dahil nakatukod lang ngayon. Pinagapang ng konti para masemento, para hindi mauga yung tubo kasi mabuhangin na dadala yung buhangin, tsaka medyo may kalawang sabi nga nung gumagawa eh dahil nga daw nauuga kaya inilipat, no, pinagapang. At ito nga ginagawa na. Yan po yung update sa poso natin sa kubo. At meron na rin po dito si Gab na mga tanim. Tanim po kami dito ng puno. Yan po tanim ng puno ng mangga. Ayan. Meron din po dito ng langka. Ayan ang langka. Tsaka ayan. Oh, tatlong puno ng langka dyan. May mga bata. At ito na, oh, makulit to. Oh. Makulit na yan, oh. Ayan.
Natin. Pinagapang kasi gumagalaw, lumulubog yung tubig.
Pagapang, oh. Oh. Lumulubog yung ano, yung paa ito, yung nakatukod na yan.
Kasi nagagalaw.
Ano,
Mauga. No? Kaya yan.
Gasan.
ito baka mabasag yung planggana mo.
Tama na, Kapsi.
Ayan, at dito nga, ang gumawa nga dito.
Huwag mo tubig yan. Ay, ay. Yung ito halat eh. Ah. Mga gat. Dalawang palan para magaan.
Oh, halo yun ah.
Uy, sa ibabaw lang ang halo. Ay, di ba pa?
<laughs> Hindi yan mga sanay yan.
Oh, ito na. Halo mo na maayos, oh.
Hindi lang ito.
Pagdating dito, haluin na lang <laughs> ni Kuya.
Atak mo dito tutoy.
Ah.
Hindi na halo masyado.
Para pag-ipala mo yun, oh. Tanggal mo yung tutoy. Ta, sisiminto mo lang. Tanggal dun.
Ayan.
Tapon mo dun. Tapon mo dun. Tang ina.
Ito na.
Layo naman.
Ano mo? Ang tanos para yan.
Oo.
Ito eh, lagi na yung ganito. Ay. Agan sino niya. Dati, sunod-sunod din.
Ito po, ang
Tama na ito eh. Kasi matagas-tagas. Para madaling magtagas.
ayan po. Naayos na din yung poso. Ah.
Oh, Kapsi, oh, yan oh. Laro. Kulang na sa tubig. Dagdagan mo tubig.
Taas dyan. Taas dyan. Balde mo?
Ayan, maayos na, no? Kasi nauuga po yan dito eh, pag natungga na ito, inugot po, bumabaon yung pinaka ginawang pinakapaa para ma-fix sa minto na po para mas matibay, hindi magalaw. Kaya medyo pinagapang po yung tubo yan, oh. Para hindi mismo doon nakatapat, para hindi mauga yung pinakapwesto niya. Sasamintuhan din po yun. Para naka ano siya, matibay. Para pagbomba hindi umuuga. At ito si Kapsi, yan, naglalaro dito, oh, yan, oh. Kapsi! Kapsi! Wah! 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 <laughs>
Suko nindok para sa. Gulpi pa talaga. Oh. Gulpi.
Ayan, kay Joey.
Joke lang.
Yung saranggolo, taas na, no? Nakatali na. Nakatali doon sa ano. Baka madala yung malunggay, ha? <laughs> Taas na eh, oh. Oh, taas na. Maya maya po uli. Ayan, oh. Update na rin po sa kuryente, ha. Yung kuryente po eh. May record na po doon sa Norico nung nagpunta po kami doon, no. May record na rin po ito sa kuryente. Nung 21 natanggap na nung sa office, no. Kasi pinuntahan po namin kanina, natanggap na. Eto. Wow. Kaya yun, may pag-asa ng ano sa next week, baka makabitan na talaga, may kontador na. Kasi yun yung sabi sa office. Next week ka kontador na. Yan, tapos na agad. Finish. Ilang araw tayong hindi maliligo?
Dalawa.
Dalawang araw <laughs> hindi maliligo.
Doon sa kali, talon tayo doon sa kali.
<laughs> Kasi dalawang araw namin hindi gagamitin tong poso. Kaya dalawang araw kami hindi maliligo. Bahala na mga moy. <laughs> Pero hindi, doon po kami liligo, ano, doon sa irrigation. Doon kami maligo sa irrigation.
Picnic na bukas sila. Irrigation.
Parang nakapix na po yan para matibay. Para hindi po nagagalaw to. Kasi nag-uuga po to nung nakatutok, nauuga yung tubo sa gitna. O ngayon hindi na to uuga kasi meron na dyan. O, matibay na yan. Ay tunggaan.
Ubos na yung dollar.
Yung okay, no?
Ngalay na si ate taga ano ay. Taga <laughs> wagbig. <laughs> Kung nakasentro na o hindi.
Ano na? Cuma daw ma. Giro, giro, cuma daw. Sain. Sain ang kupay. Ya kupay. Ha? Kungag.
Ano yan? Lulubog yan.
Ano ko to?
Ito, tukuran lang ni kuya.
Ubayan mo pa na, magalaw pa man yan.
Ano na buhay mo?
Kaya nga, bubumbahan mo, paano mabumbahan?
Titigasin kasi yan.
Da.
Oh, sinesentro. Level, level. Lilibel.
Ulit ako.
Yun din ah. Yun ano.
Ano pa man yun kasi bubuhayin pa.
Buhayin pa ng tubig. Kakaunin muna. Susunduin muna, susunduin.
Tubig na. Ano ka to?
Yun. Ito pa rin, update pa rin sa kubo. No, ayan oh, may langka na oh. Dalawang puno langka.
Magkano bili mo nito, kuya?
100. Isa. Oh, ang bunga daw nito yung isang sako ay. Oh, kasi laki ng sako ng 25 kilos na bigas. <laughs> Oh, maniwala, sabi ng binilhan namin. Sabi niya, ang bunga niya yan oh. Isang sako yung 25 kilos. Ganun daw kalaki.
Hindi, pagluto ka kayo, hindi maski sarong barangay ang magsirig sa
Eh, sa isang taon, isang beses lang bubunga ng ganon. <laughs> Pwede na, ano? Isang taon, isa.
Tag-isa o di dalawa.
Sige, Dalawa. <laughs>
Ay, kaso kuya, baka matali na tayo. Ginawa mo na
Sa kuryente po, yung kuryente may update na po, no? May update na sa kuryente. May record na doon sa loob ng Kanorico. At nung 19 nagano, dinala yung papel, 21 nadala doon sa opisina. At sabi nga, eh, hinihintay na nga lang daw yung kontador. Sabi nung Tagaloob ay itong next week na daraan eh baka makabitan na. Magkaroon na. No, ibig sabihin nga simula nung 19, 7 araw o hanggang 10 araw. Dati kasi hindi talaga na ano na record, no. Ayan. Update pa rin natin sa kubo. Oh, maganda na yung kubo, mahaba. Ayan. Yung susunduin na yung tubig. Oh. Bubuksan ni ate para masundo ang tubig. Ayan. So yung bukasan. Susunduin.
Bubuksan pala yun.
Mahigpit yan.
Higit mo.
<laughs> Palubog pala ulit. Ayan. Ito pala pakanan. Pahigpit pala pag pakaliwa. Buhangin, no? Nakikipaglaro na yan, no?
Duwang ilo.
Ayun, tapos na. Oh. Kami natulo na agad ay.
Ano pa yan? Pira bukas, otro bukas. Magang-maga. Tignan mo ba?
Ano. Basta dalawang araw. Oh, sa linggo nang gamit ito, linggo.
Anong araw ngayon?
Biyernes, Sabado bukas.
Oh, Linggo maga.
Linggo ng umaga na ang gamit.
Paligo ka na. <laughs> May tubig naman na yan, kinati na yan. Tataas mo lang ito. Tapos
Ayun. Oh, may pera pa ah. Ay, pampaswerte. Baka mamaya kukut-kutin ng mga bata yan.
Ay, sa imo po.
Ganyan. Patubuin.
<laughs>
Ba yung kinadukot ko?
Di dyan duman, no?
Mana? Kukut-kutin lang din yan.
Di yan.
Tigas na ay. Natin to. Dudurog yan ay. Ah. Kababagsak. Ayan. Oh, merienda time na. Oh. Tapos na. Oh, ano? Diyan ka madumi, Kapsi? Tapos na. Ayan, oh, ang update sa poso ngayon, inayos kasi nga dito na, oh, gagalaw at mabuhangin at saka makalawang. Oh, try natin sa ano, sa Linggo. Linggo ng umaga raw pwede nang gamitin. Kaya Sabado, doon muna kami sa irrigation maligo bukas. Oh, tsaka mamayang gabi doon kami maligo. Langoy-langoy kami doon, dala kami ng pagkain doon. <laughs> Oh, ito. Ayan. Ah. Di na magalaw ang puno. Nandito na ang puno ay. <laughs> Nandito na ang puno eh. Ah.
Si Kapsi, oh, pinaglaruan yung ano, yung tali ng saranggola, oh. Oh, ayan, oh. Oh. Pinaglaruan, oh. <laughs> Huli ka. Magagalit siya, wag magkakalamat yan. Pag tinustos niya, malalagot yan. Talaga ikaw. Nakita niya ay.
Nakita ko yung sa vlog, aso niyan.
Kita niya eh, oh. Uga tuloy. Tinali dito, nagagalaw tuloy yung ano.
Masilan niya pag nagagalaw yung manok.
Eh, tinalian nga ay.
Dapat di na mama ano.
Tinalian, nagagalaw eh. Pag nahagting yan ay. Tanggalin ko to dito. Yan mga kababayan, maraming maraming salamat po. No, at tapos na po yung update po sa poso. Maayos na. 2 days kami maghintay, no. Maraming maraming salamat po. Shoutout po muna kay Ma'am Sultan Kudarat, no, kay Miss Formosa, Bertus Woman, at kay Multo Ako, Ate Bepri. Yan, shoutout po kay Ate Lerma Tanaka. Oh. At sa lahat-lahat na, shoutout po sa inyong lahat, no? Sa lahat po ng Kalingap viewers, Kalingap subscriber, shoutout po sa inyo sa lahat ng OFW. Maraming maraming salamat po and God bless po. Bye-bye.